Yan po. Um, napadala po tayo mga sundalo doon uh, bilang tumulong sa mga mga naghihirap din pong mga bansa uh, para magbantay sa kanila, uh, uh, panatili ng katahimikan.
So kayo isang U N Idol in Liberia.
Yes, Kuya Willie.
Wow. Ano yung U N? United Nations? Ganon?
Opo, Kuya Willie.
Wow, congratulations. Second runner-up kayo. Wow.
Yes, thank you po.
Sino-sinong mga kasama mo ron?
Uh, bali, Kuya Willie, um, iba't ibang mga allied forces po, Kuya Willie. Um, andun po yung mga uh, U S, Irish, um, uh, China, Nigeria, Liberia. Uh, marami po, Kuya Willie.
Wala.
Wala, maraming marami po.
Bul- Bulacan, Bulacan, Bulacan. Nandun eh.
Eh, uh, wala po, Kuya Willie.
<laughs> Sino po kasama nyo?
Uh, Kuya Willie, yung aking uh, tanging ina.
Wow. Kamusta? Ang bata pa si Mami. Ah. Kamusta po kayo, Nay?
Mabuti po.
Okay. Ang inyo pong anak ay nagsisilbi sa bayan. Proud na proud kayo, sigurado.
Yes, yes, Papi.
Okay. Ano po gusto niyo sabihin kay June?
Ah, huwag ka sana magsawang tumulong sa amin at mahal na mahal kita. Ang gwapo mo, <laughs> Kuya Willie.
<laughs> Nanay, yung message sa anak niyo, okay? Salamat po, nanay. Okay. Ano gusto mo sabihin kay nanay?
Uh, ma, maraming, uh, maraming maraming salamat sa'yo. Uh, at nandiyan ka kahit na alam mo naman na nag-iisa ako ngayon. Um, nagbabantay sa tatlong anak ko. Um, maraming maraming salamat, ma.
Sa misis mo.
Ah, uh, mahal, alam ko nag-work ka ngayon dyan sa Bahrain. Mm, hindi mo man ako mapanood. Kaya mo, pinatape ko to sa kumpare ko, taga P I O.
<laughs>
Mm, yun lang po.
Ay, ay, tama ba? Hindi ko maintindihan. Naghihintay kami sa iyo eh, okay? So, pinatay mo sa kumpare mo.
Opo, opo, opo.
Okay naman. Close, close ka lang kumpare mo. Close kayo.
Um, okay lang po, magka, magkabago po kami, Philippine Navy kami parehas.
Ah, okay. Magkaibigan. So, yung misis nyo nasa Bahrain bilang isang...
Uh, bilang isang uh, O F W, same time siya po ay nasa hotel, H R M po siya.
Ah, ito. Okay, ito mo, magsisilbi ka, tapos andun siya sa kabila.
Opo, opo.
Ilan ang anak nyo?
Tatlo po, Kuya Willie.
Tatlo, okay. Sige, good luck dyan, ha? Okay.
Uh, uh, thank you po, Kuya Willie.
Ang bait-bait mo. Kuya ka na kuya, nawawala yung kapatid kong bunso eh. <laughs> Baka ikaw na yun. Okay, ano gagawin mo, June? Kakanta.
Ah, kakanta, Kuya Willie.
Ano kakantahin mo?
Um, uh, mm,
Ano, sige, okay, kaya mo yan. Five seconds. One.
this is the moment, Kuya Willie.
Okay, kaya, this is the moment! Go, June! <laughs>
Grabe! This is the moment when all I've done, when all the dreaming, screaming and screaming become one. This is the day, this sparkle and shine, When all I've lived for becomes mine. This is the moment when all I've done, when all the dreaming, scheming and screaming become one. This is the day to sparkle and shine, when all I've lived for becomes mine.
Thank you very much! Yun! six thousand!